Magandang araw sa iyo, batang determinado. Bagong aralin, bagong kaalamang matutunan mo. Ating talakayin ang pagpapahalaga sa natapos na proyekto, kapaki-pakinabang at maaaring pagkakakitaan ito. Pagpapahalaga sa natapos na proyekto. Sa araling ito, matutunan mo ang Most Essential Learning Competency o MELC na nakagagawa ng sariling disenyo sa pagbuo o pagbabago ng produktong gawa sa kahoy, ceramics, karton o lata o mga materyales na nakukuha sa pamayanan. Pero bago natin talakayin ang bago nating aralin, subukan mo munang sagutan ang unang pagsubok. Para sa unang bahagi ng unang pagsubok, punan ang mga patlang ng tamang kasagutan. Pumili ng tamang sagot sa mga salitang nakasulat sa itaas ng pangungusap. Una, ang pinakahuling hakbang sa pagsasagawa ng proyekto ay patlang. Pangalawa, bago simulan ang isang bagay, dapat na bumuo muna ng patlang. Pangatlo, naisa sa larawang mabuti ng patlang ang kabuuang anyo ng napiling proyekto. Pang-apat, ang mga kakailanganin sa paggawa ng proyektong napili ay nakatala sa patlang. At panglima, ang mga uri ng mga bagay na gagamitin, halaga ng bawat isa at kabuuang halaga ang nakalista sa patlang. Para naman sa pangalawang bahagi ng unang pagsubok, isulat ang salitang tama kung wasto ang pangungusap at ang salitang mali naman kung ito ay hindi wasto. Pang-anim, ang pagpapahalaga ay isinasagawa bago simulan ang gawain o proyekto. Pampito, ang pagiging matapat ay mahalaga sa pagmamarka ng natapos na gawain. Pangwalo, ang kumpleto, angkop at wasto ang gamit ay nakapaloob sa kriterya ng gawi o kilos.
Pangsyam, ang checklist, rubrics o scorecard ay may layuning malinang ang kakayahan sa paggawa ng proyekto. At pangsampu, maaaring isagawa ang pagpapahalaga sa sariling gawang proyekto o ipasuri sa iba. Kumusta? Ilan ang nakuha mong score sa unang pagsubok? Kung ang nakuha mo ay 6 hanggang 10, binabati kita. At kung 5 naman pababa, huwag mabahala, paunang pagsusulit lamang ito. May pagkakataon ka pang ipakita ang iyong galing sa mga susunod pang mga gawain. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Panuto, punan ng mga litra ang mga patlang upang makabuo ng tamang salita ayon sa isinasaad ng mga pangungusap. Una, ang magugulang na dahon ay ginagamit na pang-atip ng bahay. Pangalawa, isa sa pinakamalaking palmera na tumutubo sa bansang Pilipinas. Pangatlo, kilala sa tawag na yantok at ginagamit sa paggawa ng mga muebles. Pang-apat, kilala sa tawag na puno ng buhay dahil mahalaga at nagagamit ang bawat bahagi nito. At panglima, uri ng halaman na nahawig sa puno ng saging na ginagamit sa paggawa ng basket, tsinelas at iba pa. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Ang galing mo! Ngayon, ihanda ang sarili at makinig ng mabuti dahil tatalakayin na natin ang ating aralin, ang pagpapahalaga sa natapos na proyekto. Ang pagtataya sa proyekto ang pinakahuling hakbang sa pagsasagawa nito. Magagamit ang mga puna at suhestyon ng iba upang higit na mapahusay ang proyekto. Magagawa ito gamit ang evaluative instruments. Nakatutulong ang instrument para sa kalinawan ng mga panuntunang gagamitin sa ebaluasyon, personal man o mula sa iba.
Malaking tulong ang pagsusuri ng gawaing natapos, maganda man o hindi ang naging resulta. Kung mataas ang marka, magsisilbing inspirasyon ito upang higit kang maganyak na bumuo pa ng magaganda at kapuri-puring proyekto. Kung mababa naman ang marka, hindi ito dapat ikalungkot o ikasama ng loob. Sa halip, gawin itong hamon upang pagbutihin pa ang paggawa. Ang iyong nagawang proyekto, may kalidad man o wala, ay patunay pa rin na may kakayahan ka na bumuo ng isang proyektong luminang ng iyong galing sa paggawa. Sa pamamagitan nito, dapat pinahahalagahan mo ang iyong mga nagawa. Lalo mo pang paghusayan at gawing maayos at maganda ang mga proyekto sa susunod pang mga aralin. Mga instrumento sa pagtataya. Narito ang mga halimbawa ng mga instrument sa pagtataya na maaaring magamit na pansarili o pampangkat sa pagpapahalaga. Ito ay halimbawa ng rubrik para sa paggawa ng proyekto. Dito binibigyan marka ang iyong nagawang proyekto ayon sa kriterya. Kadalasan may bilang ito na mula 5 hanggang 1. 5 ang pinakamataas at 1 ang pinakababa. Depende kung nasusunod mo ang mga ipinahayag sa bawat kriterya. Ito naman ang halimbawa ng scorecard. Binibigyang marka ang iyong nagawang proyekto na may katampatang porsyento ayon sa bawat batayan na may kabuuan marka na 100% ang lahat na batayan. Ito naman ang halimbawa ng plano ng proyekto. Bago simulan ang isang bagay, dapat na bumuo muna ng plano ng proyekto para maging gabay sa paggawa. Nakapaloob dito ay una ang layunin. Kung ano ba ang layunin mo sa paggawa o sa pagbuo ng proyekto. Pangalawa ay ang disenyo o krokis ng proyekto. Dito iginuguhit ang kabuuang anyo ng napiling proyekto. Pangatlo ay ang talaan ng materyales. Ang mga uri ng mga bagay na gagamitin, halaga ng bawat isa at kabuuang halaga ay nakalista sa talaan ng materyales. Pang-apat ay ang mga kagamitan at kasangkapan. Dito nakatala ang mga kailanganing kasangkapan at kagamitan sa paggawa ng proyektong napili. Panlima ay ang pamamaraan. Dito nakasulat ang mga hakbang na dapat sundin sa paggawa ng proyekto. Pang-anim ay ang pagpapahalaga. Dito binibigyang marka ang iyong natapos na proyekto. Ngayon ay gagawa tayo ng isang halimbawa ng proyekto. Coin purse na gawa sa lumang karton ng sabon. Sa paggawa ng coin purse na gawa sa lumang kahon ng sabon, kailangan natin ang mga sumusunod na kagamitan. Lumang box ng sabon, Tela, gunting, kailangan din natin ang glue gun at glue stick, pampalamuti, at kailangan din natin ang Velcro tape. So ito ang mga kagamitan na kakailanganin natin sa paggawa ng coin purse na gawa sa lumang box ng sabon. Una natin gagawin ay buksan natin ang karton ng sabon. At kapag nabuksan na, gupitin natin ang gilid. Tapos, gagawa tayo ng pakurba dito para doon sa ating bukasan. Tapos, gupitin natin. Ito na ang maging itsura. Ilapat natin yung ating karton sa inihandang tela at idikit natin ito sa pamamagitan ng glue gun. So dito tayo magdikit sa may tupi. O, nadikit na natin yung ating karton dun sa tela. So lagyan natin dito ng gupitan natin dito. Itapat natin doon sa tupi ang ating paggupit. Tapos idikit natin yung ating tela doon sa karton.
So natakpan na natin ang tela, yung likod ng ating karton. So di ngayon naman, lalagyan din natin ng tela yung loob ng ating karton para hindi makikita yung tupi ng ating tela. Mayroon ng tela dito sa labas, mayroon rin tela dito sa ilalim. So ito lang ilalagay natin naman dito sa gilid. So lalagyan din natin to ng tela.
Ilagay natin ng tela naman sa ilalim. Ito yung dalawang tela natin para dito sa magkabilang dikit natin. Yan. Dikit naman natin dito sa kabila.
Ito na ang nagawa nating proyekto na gawa sa lumang karton ng sabon. Alam kong kayang-kaya nyo itong gawin. Maaari din kayong gumamit ng lumang karton ng juice o gatas. Paalala lang na laging mag-ingat sa paggamit ng mga kasangkapang makapagdulot sa iyo ng sakuna, tulad ng glue gun, dahil maaari kayong mapaso. Magpatulong sa mga nakakatanda kung kinakailangan. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabing mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat. Ingat kayong lahat.